Uuwi na ako guys. Galing ako sa parttime. Charot lang. Pero yan ang totoo. Naglinis po ako sa bahay ng iba. Uwi na ako. Dito lalakarin ko lamang. Dito ako dadaan kasi konti lang ang tao dito. Ano ngayon, malamig na. Kaya marami ng market-market. Hindi naman nakakatakot dito maglakad. Kasi maraming tao. Ito yung nilalakad ko papunta rito. Dito ako dadaan sa kaliwa. Kasi sa kanan, sobrang daming tao. Kaya dito tayo sa walang tao. Bo, haba ng sasakyan, oh. Haba, oh. Oh, yan pampuit niya. Grabe, haba. Limousine. Ang tawag daw doon, limousine. Si Kuya, oh, binantayan. Ito yung ano, bantay sa karsada. So, dapat doon ako didiretso. Kaya lang maraming tao dyan. Dito ako liliko. Ang laktod tadi. Hanap tayo daan na medyo malapit-lapit. Ang dami naglalaro dito. Mga bata. Kasi man lang ano na, masarap na maglakad-lakad kaya malamig na ang panahon. So, dapat doon ako, oh. Sa dami kasing tao dyan. Kaya dito na lang ako dadaan. Marami din naman tao dito pero hindi katulad doon sa kabila. Tambay-tambay. Kag mag-chay-chay. So, tawid tayo dito. Stoplight. Oops, pagdating dito sa kabila, stoplight ulit.
Dito ako manglaktod. Paano nga ba? Manglaktod. <laughs> Sa parking. May mga sasakyan dito. Parking para lang malapit ang lalakaran. So, ayan. So, lusot. Lusot tayo dito. Ayan. Dito ako dumadaan. Kasi medyo malapit-lapit at hindi pa traffic. Uwi na kasi ako sa aming bahay. Ba, sa aming bahay. Sa aking tinutuluyang bahay. Oh. Grabe naman na. Grabe naman na amoy yung nasa lubong ko. Ayan, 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 ayan. Tawid, tawid, tawid. May sasakyan. Bilis, bilis. Ayun. Diba? Ayan. So, dito na ako sa pharmacy. Dito ako dadaan sa iskinita. May iskinita dito eh. Malusot na naman sa highway. Oh, may sasakyan pa dito sa iskinita. Nakabalandra. Yan, dito mayroon iskinita. Dito tayo dadaan. Lusot doon. Highway na naman. Dito na sa highway. Dito maraming kain-kainan. So, doon ako pupunta, oh. Kaso lang, walang tawiran dito sa tapat. So, hanap tayo talaga ng tamang daan.
Kasi kapag tumawid ka sa maling daan, malaking babayaran. Wow, galing naman ng sasakyan na yun, oh. Ito, marami ng mga sasakyan. Sasakyan, sasakyan, daanan. Dito sasakyan din. Ayan, oh, buhay-buhay pa mga tao ngayon, hating gabi na. Medyo madilim na naman ang daan. Dito na talaga. Malapit na ako, malapit na. Sa likod na ng building na to. Ayan, dito na ang daan. Nagkukuha na ng basura. Ito na yung building namin. First floor lang kami. So, bye-bye guys. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood.